Pagharang ng mga supporter sa mga pulis na pumasok sa compound ni Quiboloy, aba, <laughs> parang ala people power eh. Pero bago natin panoorin at saka natin bigyan ng konting reaksyon, sana po siguraduhin nyo namang nakasubscribe na kayo dito sa aking munting channel. Huwag naman po sanang kalimutan ding i-like yung ating video. Maraming salamat po at ito panoorin natin sandali.
Ano ba layunin ninyo? Kung kilala niyo si Pastor Apollo C. Quiboloy, umuwi kayo. Alam naman kayo ng kapayapaan. Gusto niyo ng peace? Gusto niyo ng tunay na kapayapaan? Mahalin ninyo at respetuhin niyo si Pastor Apollo C. Quiboloy. Wala siya ibang pinapangarap kundi pag-ibig at kapayapaan. Mabuti na yan, kayo for peace. You are guarding our peace. And you are the peacemakers. Why are you doing this to us? Why are you doing? Why are you on the side of those who are corrupt? You know what is going on, but you're just turning a blind eye. Huwag kayo pinipigilan. Pagkakataon na natin, pagkakataon na natin, umapang kayo ang tunay na pamahalaan. Yung totoo at yung corrupt. Kung gusto nyo, pamilya niyo pagpapalay, gagawin niyo yan, ay talaga. Hindi natural ang physical na ito. Spiritual ang ito. Ang kabuuan ng Pilipinas ito. Ako kailangan kayo, kayo, alam niyo kung ano ang ginagawa ninyo. Alam niyo ang katotohanan. Huwag kayong magpingi-pingihan. Dapat kayo
Ayan, so nakita nyo naman ano, sigawan, talaga nakaharang sila, nagbabarikada, ano. Alam nyo, nagtataka ako dito sa mga nangyayaring ganito ngayon. Lalong-lalo na sa mga against sa government. Napansin nyo ba yon? Pag hindi papanig sa kanila, ang galaw ng gobyerno eh masama, nagiging masama para sa kanila ang administrasyon. Di ba? Nasaan ang hustisya? Wala daw hustisya. At sino daw ang nag-utos dito sa mga pulis na ito? <laughs> Mga ma'am, mga sir, ano ba naman kayo? Oo. Nagpapatupad ng batas ang ating kapulisan. Hindi yata kayo updated o sadyang wala kayong alam sa batas ng bansa?
Para updated kayo mga madam, ito po, i-refresh ko kayo ng konti. Si Quiboloy po ay may kaso. At ang totoo niyan ay may warrant of arrest na. Kaya kung turingin siya ngayon, eh fugitive. Ano ba? <laughs> Teka muna. Ano? <laughs> Teka muna. Ano ba sa Tagalog ang fugitive? Ayun, pugante o kaya takas. O ayun po. Kaya hinahanap siya ng batas dahil po siya ay takas or takas. Umiiral po ang batas. Kaya kailangan mabigyan ng hustisya ang mga sumisigaw nito. Kayo rin, sumisigaw din kayo ng hustisya. Kaya siguro narapat lamang na makipagtulungan din kayo. <laughs> Bakit pilit niyong sinasabi na walang hustisya? Kaya nga may investigasyon para magkaroon ng tamang hustisya ang bawat isa. Dalawang panig po ang magbebenepisyo sa sinasabi po ninyong hustisya. Una po, ang panig ng mga di umano ay inabuso ni Quiboloy. Kung mapatunayan na guilty si Quiboloy, ayon, ibig sabihin, eh nakamit nila ang hustisya. Itong mga sumisigaw ng hustisya laban kay Quiboloy. Pero, pag na-acquit or napawalang sala si Quiboloy, eh magandang balita para sa inyo dahil nakamit din ni Quiboloy ang tamang hustisya, hindi po ba? Pero sa ginagawa niyong yan, na patuloy sa pagpoprotekta at pagtatago kay Quiboloy, hindi niyo po pinapayagang gumulong ang hustisya, ang tamang hustisya. Kaya kayo mismo ang nagsasabing walang hustisya dahil hindi niyo pinapayagan na magkaroon ng hustisya. Eh kayo mismo ang humahadlang sa hustisya na sinasabi ninyo eh. Kaya mabuti pa, eh isuko niyo na lang po si Pastor Quiboloy para kanyang maipagtanggol naman ang kanyang sarili sa korte. At kung papalarin siya, eh di makakamit niya yung tunay na hustisya para sa kanya. Di ba? Nakapagtataka talaga ang inaasta ngayon ng mga kalaban ng gobyerno eh. Napansin niyo ba yon? Pag hindi papanig sa kanila ang galaw ng gobyerno, nagiging masama ang administrasyon. Di ba? Mabuti na lang mga kababayan, dumating ang isang Marcos na naman kung saan ang mga dati ay namamayagpag sa katiwalian ay unti-unti nang nababaklas ang kanilang mga kapangyarihan. Kaya mga kababayan ko, patuloy nating suportahan ang bawat hakbangin ng ating administrasyon para tuluyan ng mabuwag ang katiwalian. Yun lamang po, ang inyo pong saloobin, damdamin at komento ay malayang ilathala dito sa ating comment section. Maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat.